Alam mo, Cha, gusto ko lang uh, payuhan din yung uh, asawa, yung mister ng letter sender natin kahapon. Sayang din po kasi pagkakataon, ano, uh, pinayuhan natin si Missus kahapon. Ito naman si mister. Para kumpleto yung payo natin. Hindi lang kay Missus na, alam niyo, naghahanap po ng payo para holistic kung baga. So kung nakatune po kayo kahapon, may isang misis lang po, ano, short lang po, na talagang nireklamo yung mister. Talagang parang ayaw tumigil sa mga pagkakasala niya sa kanya at sa pamilya. So kaya payo ko lang sa mister, kung ako sa'yo, sana nga matigil na yung mga masasama mong bisyo, pagtuunan mo ng pansin at atensyon yung panunumbalik ng sigla at pagmamahalan niyo sa inyong pagsasama. Alam ko hindi madali yan kasi kung madali yan, ginawa mo na yan. Pero lagi ko sinasabi, parang gasgas na itong payo ko, paulit-ulit. Talagang si Kristo lang talaga pwede nating takbuhan. Manalig ulit tayo sa Diyos, isuko lahat ng ating mga hinaing, okay? Pero again, may warning din ako sa iyo, sir. Kung pipiliin mo landas ng pagiging makasalanan at aabusuhin natin yung awa at grasya ng Diyos, mag-ingat lang po tayo, pati, pati na rin sa mga nakikinig na parang feeling nila, life is short, YOLO, di ba? Mangurakot ka hanggat gusto mo, ipasa mo pa sa susunod na henerasyon yung iyong pagiging, uh, alam mo, mga criminal minds, tinuturo mo pa yung para makaisa sa kapwa. May warning po si Apostol Pablo dyan. Kahit alam nilang may Diyos, sabi ni Apostol Pablo, hindi nila pinarangalan o pinasalamatan o inonor si Lord. Sa halip daw, itong mga tao na to na pinipili maging makasalanan. Alam yung tama, hindi ginagawa. Alam yung mali, yun ang pilit na ginagawa. Inaabuso yung power, may unforgiveness, may galit. Binabaling daw nila yung kanilang pag-iisip sa mga bagay na wala namang kabuluhan. Kaya napuno raw ng kadiliman. Sa Romans chapter one po ito, kung may time kayo, basahin nyo. Sinasabi ni Apostol Pablo, yung mga tao na to, no, na sa kabila ng awa, pagmamahal ng Diyos, mas pinili pa rin na tumalikod sa Diyos, kaya napuno na raw ng kadiliman yung mga hangal nilang pag-iisip. Alam niyo po, mapagmahal ang Diyos. Pinadala nga niya yung bugtong niyang anak na si Jesus upang uh, pagbayaran ng ating mga kasalanan na kung hindi dumating si Jesus, magdadala sa atin sa impyerno. Pero dapat po tayo magdesisyon na sundin at tanggapin yung kapatawaran na inaalok niya. Pero kung tulad tayo ng mga taong sinasabi ni Apostol Pablo, pilit na tinatalikuran ng Diyos at gumagawa ng, alam niyo, walang habas na kasamaan, patuloy na kasakiman, pangungurakot, hindi pagpapatawad, pangangalunya, pagsusugal na walang habas. Sabi lang doon sa Bible, ito ibibigay ko na yung verse, sabi doon, hinayaan na lang daw ni Jesus na yung mga ruruming hangarin nila sa kanilang puso na, na ibigay sa kanila yung gusto nila. Sabi sa Roma one twenty-five, tinalikuran nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha sa halip na ang lumikha na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen. Sabi po sa English, they worship created things rather than the Creator. Narinig niyo na po yung katagang sinamba yung pera. Alam niyo yung ano yung papatay basta lang ma-retain yung kapangyarihan. Mag-e-election, maraming mga ganyang kaso. Yung minahal yung material, minahal yung uh, posisyon, minahal yung mga created things rather than the Creator. Mag-ingat po tayo kasi yan pong mga minamahal natin, kung hindi yan ng Diyos, temporal lang yan. Yung pera na yan, hindi mo madadala sa kabaong mo yan. Okay? At the very least, lalagyan ka ng tigo one thousand na relo.
ng misis mo para maganda tingnan sa kabaong. Pero wala ka pong madadalang titulo ng lupa o R C R ng kotse. Wala. Mamamatay po tayo kasama na ating kasakiman sa eternal death na tinatawag. For the wages of sin is death. So wag ho nating sambahin ang pera. Wag nating sambahin ang kapangyarihan. Bagkus sambahin natin ang Diyos na dapat papurihan magpakailanman. Tayo manalangin, Panginoon. May mga katuruang ganito na hirap lunukin dahil sa mundo na to, nakaab- nakaakma, nakaabang yung mga opportunity para maging immoral at illegal ang kalakaran. Sa daming nire-report ni Ted mula na nagsimula siya sa trabaho niya, marami, Lord, talagang tao na parang hindi natututo, na ipasa na nga sa susunod na henerasyon. Kaya Lord, dinadalangin lang namin kung nakikinig man sila gising ngayon, maintindihan nila na ang mga sinasamba nila ay temporary lamang. Hindi, hindi nila madadala to sa kabaong nila or pag kinremate sila, abo lang talaga ang ending nila. Kaya Lord, dinadalangin namin na sambahin nila ang tunay na Diyos at hindi pera at kapangyarihan sa pangalan ni Jesus.
Brad Devotions.
Amen. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.